Gonna go and pull security and wait for more birds to come in. All right? Okay, helicopter landed. Exit the aircraft. Good check, good check. Team leaders on you guys. Organize. Yep, nice. Up, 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 up. Very nice. Good job, man. All right, helicopter crashing. Crash. Hop off, hop off, hop off. Move off. Move, yeah, move off, move off. Yep, move off.
Security.
1, 2, 3. You're gonna see them before they see you, all right? Because you're in an open field, we're waiting for the helicopter.
Puspusan ang pagsasanay ng militar matapos ang idineklarang all-out war ng gobyerno laban sa NPA o New People's Army. Ilang pag-atake naman ang inilunsad ng NPA sa iba't ibang mga lugar sa bansa. Live mula sa Cagayan de Oro City, may report si Chino Gaston. Chino?
Ma'am Jess, unti-unti na nating nakikita itong epekto ng pagbawi ng ceasefire mula sa panig ng New People's Army at then syempre yung mula naman sa panig ng gobyerno, di lamang dito sa Mindanao kundi maging sa iba pang bahagi ng ating bansa. Animoy nasa gitna ng tunay na bakbakan ng mga miyembro ng 25th Infantry Battalion. Ito ang combat training sa kampo ng 10th Infantry Division sa Compostela Valley matapos i-anunsyo ang all-out war ng militar laban sa New People's Army o NPA.
Combination of a hard terrain, tapos dumaan din tayo sa mga tubigan. More or less ganun talaga yung terrain dito sa area kung saan nag-ooperate yung ating tropa.
Pagkagat ng dilim, gumagapang ang buong squad nang kunwari ay inaatake sila ng kalaban. Pero sa bahaging ito ng ensayo, totoong pinauulanan ng bala ang mga sundalo.
Yung pagiging kalmado ng ating mga tropa on how to react on each scenario na naka-prepare dito sa training na ito. Tinitailor fit natin yung training on the guerrilla warfighting.
Mahalaga ang pagsasanay na ito lalo pat 11 guerrilla front ng NPA ang nasa Davao Region at Socsargen sa Mindanao. Isa umano sa mga leader dito ang consultant ng National Democratic Front of the Philippines o NDFP na si Ariel Arbitrario na naaresto sa Davao City noong Lunes. Sa Caraga Region naman, kompleto ang gamit ng mga sundalo mula sa mga bota, uniforme at bagong Remington R4 rifle.
Mas maganda ito, sir.
Bakit?
Kasi ano to, mas malakas tapos medyo mas magaan siya.
Ang mga sibilyan, bagamat aminadong may mga nakikisimpatya sa NPA sa kanilang barangay, nakikiusap na huwag naman daw sana silang madamay.
Iyon ang palagi. Nadadamay ang mga sibilyan. Mas lalo nilang katakutan yung mawala sila ng mga pagkain.
Pagtitiyak naman ng militar, mga armadong rebelde lang ang kanilang puntirya.
Sisiguruhin po natin na tanging ang mga bahagi lamang na meron tayong military targets, yun lamang po ang ating papasukin. Wala pong indiscriminate firing, wala pong indiscriminate sending of our, using of artillery pieces.
Pero sa Tigbao, Zamboanga del Sur, dalawang pamilya ang napilitang lumikas matapos makasagupa ng militar ang 10 hinihinalang rebeldeng NPA. Sa Talakag, Bukidnon naman, pinatay di umano ng NPA ang isang lalaki na kinilalang si Lito Atoy at binihag ang isang pulis na si PO3 Jerome Natividad. Ayon sa nagpakilalang Ka Emil ng NPA Northern Mindanao, isang bandido umano si Atoy kaya hinatulan ng kamatayan. Ilang sasakyan at construction equipment din ang inagaw at sinunog ng mga rebelde. Sa Itogon, Benguet naman, dalawang truck ng Philex Mining Corporation ang hinarang ng mga nagpakilalang miyembro ng Chadley Molintas Command ng NPA. Dinisarmahan ng security escort ng mga truck na may lamang 20 tonelada ng copper concentrate at saka sinunog. Sa Quezon, apat na bagong heavy equipment naman ng isang construction company ang sinunog daw ng mga hinihinalang NPA. Ma'am Jess, di gaya ng mga nakaraang pag-utos ng gobyerno sa all-out war, let's say laban sa mga Muslim secessionist rebels o di kaya mga teroristang grupo dyan sa Central Mindanao o di kaya sa Southern Mindanao, yung conflict dito sa New People's Army dito sa Northern Mindanao at least ay wala masyadong sustained fighting. No? Ibig sabihin, hindi masyadong matagal o nakikita itong bakbakan, no? Dahil classic guerrilla warfare nga ang inilulunsad ng New People's Army alinsunod sa kanilang doktrina sa pakikipaglaban. No? Kung kaya't Hindi natin nakikita itong matagalang conflict na sanay na tayo na nakikita natin dyan sa ibang bahagi ng Mindanao. No? Pero ang pagtitiyak ng militar, may pagkikilos o may pagkilos ang puwersa ng gobyerno sa mga kabundukan at pawang parang chess game daw sa ngayon, no? Kaya hindi masyado makikitang merong banggaan ng puwersa dahil kumikilos muna, no, para pinipreposition yung mga troops natin para eventually ay makubkob at mahuli rin itong mga tinatawag na leader ng different fronts dito sa Mindanao. Ma'am Jess.
So kumbaga, Chino, eh, bago man yung mga gamit ng ating mga sundalo, eh lumang kaaway at lumang strategy at taktika pa rin yung kanilang gagawin, no?
Yes.
Pero sa totoo lang, Chino, ha, bagamat pinakita natin na ready yung ating mga sundalo at talaga namang pinaghuhusayan nila yung kanilang training, sa totoo lang, pag wala pa akong naaalala na sundalong nakausap ko na gusto rin ng giyera. Kasi ang perception, di ba, parang gustong-gusto nilang tugisin tong NPA. Pero sa totoo lang, if you ask them, wala akong naaalala na natutuwa sila na nakikipagbakbakan sila.
Yes.
Kasi yun yung sinasabi rin ni Ramos dati, no? Na walang pinaka may gustong magkaroon ng katahimikan kundi yung mga sundalo mismo.
Kapayapaan. Tama ka dyan, Ma'am Jess, no? Kasi syempre, sa suma total, ang nagtataya talaga ng buhay sa anumang conflict ay yung mga combatants, no? And in this case, sa panig ng gobyerno, itong mga sundalo natin na nasa front lines at sa kabilang panig naman sa New People's Army, syempre yung kanilang mga fighters na nasa kabundukan, no? At yun nga lang, yung political process, no? Merong utos talaga na itigil itong ceasefire, bawiin yung ceasefire for whatever reasons, maging yung reasons ng NPA o yung reasons din ng gobyerno, no? At kailangan sumunod talaga, no? At they're just following orders, pero kung may choice lang daw, no? Ayon sa mga sundalo na kausap natin dito sa Northern Mindanao, no? Ay sana na nga, no? Wala na sanang away, matuloy yung ceasefire dahil sila daw ay naramdaman nila, no, itong payapa at napakatahimik na kapaligiran at para napaisip pa sila, no, na parang mas maganda pala talaga pag walang bakbakan, lalong-lalo na nang umiiral itong ceasefire sa pagitan ng gobyerno at ng New People's Army. Ma'am Jess.
Pero Chino, di ba nakita natin yung mga modernong gamit na ginagamit na ng militar sa pakikipag enkwentro dati dun sa mga kalaban sa Mindanao, yung mga Moro rebel groups, no? Merong mga ginagamit ng drone, etc.
Yes.
Ito, hindi pa nila ginagamit dito sa kampanya against the NPA, no?
Ma'am Jess, I suspect, no, na ginagamit ito, no, bagamat hindi nga pinapakita sa lokal na mga ano, no, yung mga local populace natin, no, at maging sa atin na hindi natin ito nasisilayan. Bukod lamang dito sa mga bagong procure na mga baril, no, mas malalakas na uri na variant nitong lumang M16 rifle natin, no, napalitan na ito ng Remington na R4 kung tawagin, mas malakas, mas madaling bitbitin. Pero ang ating pagkakaintindi, meron pang ibang mga equipments na ginagamit sa ngayon, no? Pero hindi pa kasama dito sa equation yung mga bago nating mga military assets, no? Gaya ng mga helicopters at yung mga eroplano. No? Pero ang pagkakaintindi natin dito, ang commitment ng gobyerno ay gagamitin itong lahat ng mga bagong kagamitan natin para tugisin itong mga leaders, no? Dahil personality-based daw yung hunting ngayon, no? Itong mga leaders ng New People's Army dito sa Mindanao. Ma'am Jess.
Itong mga Remington na to, ito yung mga US-made, no? Hindi natuloy pa yung pagbili sa Russia. Di ba nagkaroon ng nainis si President Duterte kung ayaw ng mga Amerika magbigay ng barel, eh, bibili sa Russia. So itong mga gamit nila, US-made pa rin itong mga to.
Yes, so Remington is a US company, no, sa aking pagkakatanda. At yung, this was acquired by our Armed Forces of the Philippines, no, sa isang deal, no, na binili rin naman natin ito. No. Yung naunsyaming deal na medyo nainis, no, nagkaunsyami, yung sa Philippine National Police na yun, Ma'am Jess, na bumibili rin ng halos kaparehong uri ng baril, no, same caliber and then same specs mula doon sa isang US supplier, no, na medyo nagkaroon nga ng problema dahil sa pahayag ng isang senator doon sa United States. Ma'am Jess.